Hanapin ko si Buding. Kasi mukhang pera yun. May i-offer ako sa kanya. Kaya anong ginagawa mo dyan? Bakit ang lungkot mo?
So, wala akong pera eh.
Gusto mong pera? Mabilis ang pera.
Oh.
May offer ako sa'yo. Wait lang.
Di ko.
Bakit? Gusto mo madami?
Siyempre.
Sure ka? Gusto mo?
May alam ka ba?
Oo, gusto mo ba? Ano lang to, easy money. Dito drugs.
Di ako dyan mapapasama.
Hindi. Feeling ko hindi. Baka nga magustuhan mo pa eh. Okay? Wait lang, wait.
Di kita.
Gusto daw niya ng pera. So, bibigyan ko siya ng pera. Pag to, inayawan niya na po. Bibigyan natin siya ng pera. Wait lang. Ito na, papakita ko na sa'yo kung saan ka kukuha ng pera. Easy money to.
Tingin.
Teka, eto na.
Kailangan na kailangan ko pera.
Oo, eto na. Wait lang. Yan o, yan ang sagot ng hinahanap ni Buding. Diba? Tinan mo ang sabi niya.
Milyon na to. Dinagdagan na. Dinagdagan ko na ng 1 milyon.
Hmm.
Basta't kainin nyo lang ang aking. Yan.
Okay na pala dan. Asolve ko na.
Bakit? Hindi mo pa nasasolve. Diba 3 million yun?
Hindi oh.
Magkano lang kailangan mo?
Actually, 10,000 lang.
O, diba?
Maluwag na pala.
Yun, 3.
Madaling hanapin yun.
Alin?
Yung 10,000.
Kakainin nga lang eh. Ay. <laughs>